Talaga po? Ha? Tumakas pala kayo dun sa planeta ninyo at napunta kayo dito sa amin? Sino po yung mga U F O na umatake sa inyo? Mananakop? Mananakop po? Sinasakop po yung planeta ninyo? Naku, kawawa naman pala kayo. Ganun po ba? Sige.
Uh, kikita dahil iniwasan po namin ni Dokyo para walang
Oh, ayan mga ka-explore, no. Uh, uh, umiwas na kami doon sa mga
uh, iwas po disgrasya
umiwas na kami doon sa mga lum- lumilipad na U F O.
sa mga U F O. So, ang ano po namin ngayon mga ka-explore, hahanapin po namin yung ano bro?
So yung yung pagtiyagaan namin ngayon ni Mang Kiting ay yung hahanapin namin. Ano yun?
Ayan.
Narinig mo yun? Ha?
Push. Tabi, tabi, tabi.
Tao ba yun?
Baliti.
Ikaw ba yung parang sumipol, bro?
Kasi sumipol.
Yung, shh, yung ganun ba?
Ay, ako yun bro.
Ay, ikaw yun?
Hmm?
Ay, ikaw pala yun?
Ay, ano? Ha?
Ha?
Ah, ah, sumipol. Nang, shh, ha?
O, ganun ba?
Oo, ako yun.
Ay, ikaw pala yun. Ayun. Ayan yung nangyari sa akin kakainom ng kape.
Eh, hindi basta-basta yung trabaho natin.
Baliti, baliti to bro, no?
Oh, balik yan bro. Bro, bro, bro.
Hala.
Hindi basta-basta yung trabaho natin bro eh.
Ha?
Hindi basta-basta yung trabaho natin.
Napakadelikado nito.
Delikado to.
Ang, ang tanong ngayon bro, kung magpapakita pa ba yung mga alien? Uh, mailap din sila dahil umiiwas din sila doon sa mga lumilipad na U F O.
Oo, kagaya din natin nag-iwas. Uy.
Anong klaseng bunga to bro? Nakakain ba to?
Bro, ano yan bro?
Ha? Ha?
Gumagalaw dyan bro. Bro, dito. Wala naman.
May gumagalaw dyan?
Ano?
Di kaya hangin lang yan?
Ha?
Hangin?
Hangin yan? Dito wala naman oh. No? Lagyan bro.
Sige, patuloy tayo dito sa paghahanap ng mga alien.
So, huwag natin yung pansinin sa paligid. Ang importante dito is uh, man natin yung mga alien ba. Mahanap natin at makikita natin.
Eh, bangin pala dito bro.
Ano? Oo nga.
Ano ba to? Anong itatanim dito?
Parang niyog. Hmm, may mga niyog. Oh.
Itataniman ng niyog?
Hmm. Yun ang pinakaano dito bro. Ah, kapag araw, araw lang pumupunta sila dito.
Hmm.
Pag, pag, pag gabi, walang tao.
Paggabi, wala talaga. Walang tao dito.
May kubo naman dyan ah.
May kubo dyan.
Oh, may kubo naman sila dyan. Nakikita ko dyan. Dyan sa baba.
Yung mga magsasaka dito, no, uh, hindi talaga sila pumupunta dito kapag gabi.
Oh, takot sila eh.
Natatakot sila. So, ang ginagawa nila, araw lang talaga. Tapos nagsasaka sila sa mga lupain nila. Tapos uh, umuwi din, umuwi din sila sa kanilang bahay doon sa bayan.
Yun ang sinasabi ko mga kaidol, yung mga uh, nandyan dahil kay naka ano, punong kahoy yan. Kapag dyan tayo sa lalim, hindi tayo makikita. Sobrang sukal dyan. Ah, di ba? Sobrang, sobrang, wala nang nanahimik na.
So ayan, ang tahimik na ng paligid. Mukhang hindi na magpaki- magpapakita yung mga alien.
Tabi-tabi. Itong uri ay ah, baliti din ito.
Oh, ano, nakakain ba to bro?
Hmm?
Ito?
Wala pa akong nakikita dyan na kumakain.
Ha? Ito?
Hmm?
Hindi to nakakain, ay, hindi mo alam.
Hindi ko alam.
Ano kaya to, no? Nakakain kaya to?
Siguro may ubod ba? May bunga. Hindi ko alam. Ang ubod ba?
So, may mga bunga pa oh.
Hoy! Bumalik na naman.
Paboritong pagkain ng mga pirok-pirok.
Nasaan na kayo mga alien ba?
Yan yung problema natin ngayon. Saan tayo makakahanap ng alien? Masyado nang maiilap yung mga alien. Baliti na naman to.
Oh, balik na naman. Hmm, may mga sasakyan to.
May bahay bro. Wala talaga ano, ano, may mga bahay dito pero wala talagang tao.
Walang tao.
Yan, may bahay. So siguro uh, yan yung may-ari nitong lupa dito. Oh, yun, oh. Hindi sila natutulog dito sa bundok kapag gabi na. Natatakot siguro sila. Ano yan? Baka?
Ano bro?
Ba? May baka?
Ha?
Uy.
Parang galit-galit ah.
Lapitan nga tayo, lapitan nga natin. So, ayan, may nakikita kaming baka. Ordinaryong baka naman siguro to bro, no? Hindi naman siguro to ano ng mga elemento.
Ano bro?
Ordinaryo lang tong baka, no?
Parang hindi yan.
Baka sa ano to, sa may-ari nitong lupa.
Siguro.
Iiw, iniiwan lang pala nila dito, no? Kapag gabi na.
Hmm.
Kasi siyempre, no? Eh, hindi naman nila yan madala doon sa bayan.
Hindi.
Dadalhin na lang nila kapag ibibenta nila.
Kasi sobrang layo naman eh.
Yan, no? Uy, bro. Bro, parang may mga boses ng alien doon banda, bro.
Ayun.
Doon sa pinanggalingan natin.
Balik bro. Balik natin.
Tara, balikan natin.
Ano?
Bro, ingat lang ha. Alerto ha.
Ano mag-iwas?
Oh, may boses ng alien kami narinig doon. Ah, babalikan namin.
Pero, kuratan natin. Ayun. Hanapin natin ba? Para malaman natin kung uh, para may ano tayo, pa, parang ba sa mga U F O para matulungan natin sila.
So, nandun sa unahan, bro. Nandun yung alien.
Para nandun bro. Lapitan ba natin bro?
So, yun. Oh. Kanino kayang aso yan? Bakit nandyan yan sa gubat?
Kaibigan? Saan ba kayo?
Kaibigang alien, sa sana magpakita po kayo sa amin para uh, gusto po namin kayong makausap.
Kaibigan? Uh, kaibigan Alien? Narinig ko yung mga
Hello bro. Ayun bro, meron dun bro.
boses niyo.
Meron dun.
Opo.
Mga ka-explore, no? Ah, may alien po dun. Ah, kaso ma- medyo malayo-layo lang siya.
Kita ko. Bro, ito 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 ito.
Ingat ha. Uy.
Uy, uy.
Bro, meron din dito sa likuran. Paano ba to, bro?
Ano natin, para.
Dalawang alien to.
Bro, yung isa. Ah, doon ako bro.
Sige, lapitan mo yung isa.
Sige, sige.
Tapos dito ako. Ha?
Sige.
Ah, dapat alerto ka ha?
Yung mga kadol, lapitan.
Bro, ma ano lang ha? Mahinahon sa pagsasalita para hindi, para...
Oo. Ako bahala bro.
Ha?
Ako bahala.
Lapitan natin tong isa. Ayun, nawala. Nawala siya. Kaibigang alien. Ah, magpakita po kayo. Magpakita po kayo. Gusto ko lang po makipag makipag-usap po. Wala siya. Pagtiyagaan natin ito mga ka-explore. Kailangan talaga natin siyang makausap. Sige, sige. Ganito na lang. So, ayun mga ka-explore, no. Ah, nawala siya. Pero ah, try natin siyang kumbinsihin, no, na magpakita siya at uh, kakausapin natin. Kaibigang alien, magpakita po kayo. Wala talaga. Magpakita po kayo, kaibigang alien. Po. Hindi ko po kayo maintindihan. Ano po? Pero di ko talaga kayo maintindihan, kaibigan.
Talaga po? Ha? Tumakas pala kayo dun sa planeta ninyo at napunta kayo dito sa amin? Sino po yung mga U F O na umatake sa inyo? Mananakop? Mananakop po? Sinasakop po yung planeta ninyo? Naku, kawawa naman pala kayo. Ganun po ba? Sige, sige. Maraming salamat kaibigan at uh, hindi pala kayo mananakit sa amin. At hindi rin po kami mananakit po sa inyo. Opo. Sige po. Opo. Sige po, kung kailangan niyo ng tulong, tutulong po kami sa inyo mga kaibigan. Sige po, sige po. Sige po. Sige, paalam po, paalam, paalam. Yun mga ka-explore, no? Ah, nagpakita yung alien at ah, di ko alam kung anong ginawa niya sa akin. Parang may ginawa siya. Ah, naiintindihan ko na yung salita ng alien. So, yung nangyari pala ay tumakas pala sila dun sa planeta nila. Ah, dahil sinakop yung planeta nila ng isang mananakop din na ah, mga alien. Ah, at sinundan, kaya napunta sila dito at sinusundan sila. Ah, tinutugis sila ng mga kalaban nilang alien. Ganun pala yung nangyari sa kanila. So, ayun, uh, umalis siya. Uh, nagmamadali siya dahil uh, i-secure pa niya yung mga kasama nila. Uh, kailangan niya daw ma-sure na ligtas. Uh, ayan, uh, hindi, hindi ko alam kung anong ginawa. Uh, biglang naintindihan ko yung salita nila. So, yun mga ka-explore. Uh, ganito. So, sana sa susunod na uh, explore namin makikita pa namin sila para makausap pa, nat- pa natin kung ano talaga yung mabuting gawin. Hmm. Para matulungan natin sila sa problema nila. So, ayun, nandun din si Mang Kiting.
So yun mga ka-explore, uh, hindi ko alam kung uh, kasi may isa pang alien dun at uh, siguro kinausap ni rin ni Mang Kiting. Sana, sana mag ano din, magkaintindihan sila dun. So yung alien dito na naintindihan ko na yung salita niya. So yun, nawala na siya, uh, nagmamadali siya. So kawawa naman pala yung nangyari sa kanila mga ka-explore. Uh, sinakop pala sila. Uh, mga kalaban pala nila yung mga U F O na palaging uh, nagraratrat ng laser. So sa susunod, uh, bumalik talaga kami dito para uh, mas lalo silang matulungan kung ano talaga yung kailangan nila. So, nandito si Mang Kiting mga ka-explore.
Tulungan po natin. So yun, uh, maintindihan na po natin yung mga salita nila.
Bro, ano nangyari bro?
Ah, ano bro?
Ah, ha?
Ah, uh, isang uh, alien nga kawawa talaga bro dahil po yung uh, planeta po nila ay is uh, sinasakop ba sa ibang grupo din na ano.
Si yun din yung sabi ng alien na kakausap ko dun bro.
Uh, yun ba bro?
Oh, yun din.
Uh, sobrang ano sila bro, sobrang takot sila dahil po yung kalaban nila ay sobrang tindi, mga U F O po ang gamit.
Mm-mm.
Kaya sila nag ano, ay bigla.
Oh, ah, nasaan siya? Umalis na ba?
Umalis sa bigla lang ano bro eh, ano lang, limitado po ang oras nila bro dahil po hinahabol sila.
Oh, ganun ba?
Kaya uh, yung sabi na po sa uh, sa akin ay uh, um, ano lang, ang ano lang sila sa atin, ang madali para hindi tayo ma madadamay sa ano.
Nagmamadali talaga sila.
Uh, kasi po wala, hindi pa na, wala tayong alam ba sa laban ng mga U F O. Kaya natin ng ano,
Yung isa kanina bro, ah, uh, yung sinasabi niya, ay kailangan talaga nila ng tulong pero hindi pa natin alam kung paano natin, paano ba, wala naman tayong mga uh, kapangyarihan tulad nila.
ano ba? Kaya nga, wala man tayong kapangyarihan.
So ganito, bro, ganito na lang bro. Hindi ko alam, hindi ko alam bro kung anong ginawa niya sa akin. Bigla kong naintindihan yung salita niya.
Mm.
Ganito na lang bro.
Sa akin bro, kay parang ano, may gawin bro.
Ay, ha?
Gi, parang gi, ano ko sa gawin dito bro sa ulo.
Ay, parang binasbasan ka?
Binasbasan ako, parang binasbasan ako kasi pagsalita, pagsalita nila sa pagsalita sa akin kasi naintindihan ko agad eh.
Oh, baka binasbasan din ako kanina.
Yun eh, yung sinasabi niya.
Hmm.
Yun, kaya pala.
Ah.
Yun ang sinasabi nila. Uh, unang-una yung sinasabi niya sa akin is nagmadali sila. Pero kasi uh, tinawag, tinawag kasi tinawag ko siya eh kung bakit uh, boses niya narinig natin at sobrang tagal niya nagpakita sa akin bro. Sige.
Ganito yung gagawin natin bro. Ah, yung U F O, yung lumilipad, iwasan muna natin talaga.
Ano, ano bro?
Ah, sila muna yung sila muna yung uh, pakay natin dito para mas marami pa tayong malaman sa kanila.
Sige, iwasan mo natin. Oo. Sige, sige bro. Mayo, tama, tama, tama.
Mas mabuti na ngayon bro na naiintindihan natin yung salita nila.
Hmm. Tama bro, tama bro.
Sige, sige.
Kailangan natin mag-focus muna tayo dito. So, yan mga kadalo.
Sige, sige. So ayun mga ka-explore, abangan nyo po no.
Uh, ito pong gagawin namin ay
Uh, babalik pa po kami dito uh, para mas marami pa tayong malaman tungkol sa kanila.